Oh, shout out. <laughs> Bye-bye. Siya na naiwan dito. Yun oh, nagbukas na yung kaharian.
Ingat, boy!
Sige, salamat. Alright. <laughs> Okay, ito yung itsura natin ngayon, no? Pupunta tayo sa Antipolo, Rizal. Alright? Yun, no? Dami kong dala, oh. Oh. Alright. <laughs> Shout out. Ayan tayo. Uy! Ang lakas ko, ah. Ang init! Kung kailan balot na balot ako. Ganda rito. Ito, kakakulay ng damit ko. Oh, oh, di ba? PSA. PSA. <laughs> Woo! Pre, ingat ka dyan, pre. Thank you. Hayahay ngayon. Ah! Ay, ang ganda ng araw! Woo! This video, gagala tayo sa Pilipinas. Ganda ng panahon eh. Ah, kawawa yung motor ko, oh. Woo! Eh, yung motor ko. Ayusin natin. So, hindi tayo makakapag-move it ngayon dahil kailangan natin magsimba. Okay, ayusin lang natin itong gamit natin, ha. Ouch! Okay.
Oh. Minutes na. So ito si ano, Click 160 na gamit natin. Kita nyo naman, forma, di ba? <laughs> 160 na yan, mga tol. Oh, angas pa pa kayo dyan. <laughs> Shout out. Kaya. Umikot na.